Hello, Madam Nena. Good morning or good evening. Oh, good thank work. you, Madam Nena. Thank you, Madam Nena. Sa binigay mong Sa binigay mo. Baon. Baon. Ito yung binili namin. Ano ito? Yakult. Yakult. Then? Wapper. Ayusin mo ang wapperets. Then? Tuko. Um, Tuko. Tas. Um, cupcake. cupcake. Then, pita. Pita, pita. Kahit na sumubra na siya, okay lang. Then, gatas. Ato, ano Alaska. Then, dalawang. Ano ito? Dalawang. Hobby. Moby finger rito. Moby. And then dalawang. oshi Thank you, Madam Nena. Sa so binigay mong blessing, more more blessings to come and God bless